Na ito, nagkahiwa-hiwalay na nga kami.
Alright, so mag-gear up na. Ayan, pinakapogi na babaero. Anyway, sa ganitong uh, group ride, napaka-importante po ng communication. Kasi yung miscommunication, yan, yan ang pinagmumulan ng problema. Ang dami palang ginagawang kalsada dito sa Bulacan, no? Dito lang ako sa likod nila para look out. <laughs> Alright, andito na kami ngayon sa may San Fernando, Pampanga. Alright, take off. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Okay, kompleto kami. Alright guys, welcome to Angeles, Pampanga. Wala na sila. Yun, oh. Malupit, oh. Hey. Yun, oh. Yun, oh.
Sa punto na ito, nagkahiwa-hiwalay na nga kami.
Parang kanina, siyam kami ah. O ngayon, naging tatlo na lang kami ah. <laughs> Nagkawala na. <laughs> Nauna pala kami. Andito na kami sa Capas Tarlac. Yung iba nandun sa Balibago.
First stopover, Capas Tarlac seven eleven. Kape-kape, konti, kwentuhan, and then go na kami sa aming second destination sa may Urdaneta, Pangasinan.
Tara, sama kayo sa aking biyahe. Let's go. Sa likod pa rin ako as usual para ma-check ko yung mga kasama at ma-sure na safe ang bawat isa. Dahil syempre, ka pumunta kami ng kumpleto, dapat bumalik kami ng kumpleto. Yun, tayo-tayo pa rin. <laughs> Kanina alauna, ngayon mag-uumaga na, nandito pa kami sa biyahe. Ilan ba yung takbo ko? forty? Pwede na yan. Ano sila? Part two na nagkawalaan serye. Kami-kami pa rin ang Team A. Ang long sleeve na suot natin ay gawa ni R S Pixel. Alright, nandito na kami ngayon sa may Paniqui, Tarlac. Alright, welcome to Tarlac City. Dito na kami sa may Tarlac City. Yun ang lawak ng sakahan. Nandito na tayo ngayon sa may Rosales, bayan ng Pangasinan. Okay. Grabe. Alright, nandito na kami ngayon sa aming second destination. Dito kami sa may Urdaneta, Pangasinan. Yun.
Ngayon ay syempre nagugutom na kami kaya kakain muna kami dito sa S M B Pares Hub.
Ay na mga idolo, hindi ko ina-expect na ganito kalaki yung lomi. Laki niya bar. Solid. <laughs> seventy pesos lang yan, pero solid ha. Sa Metro Manila, pag kumain ka ng lomi, lomi! <laughs> Ito, lomi! <laughs>
Nagpalit pa kasi ako ng battery kaya nauna na sila. La Union, Camp one. Okay, so dito daw. Grabe din pala yung lubak dito sa ano, no? Sir, ito po. Thank you po. Sir, thank you. Grabe yung ibang part ng kalsada dito sa La Union, no? Sira-sira na rin, no? Ganda rito. Ago. Andito na kami sa Bauang La Union. Alright, nandito na tayo ngayon sa my Boss Coffee. Ah, pogi! <laughs>
Tara, samahan niyo akong itour kayo dito sa Boss Coffee, Bauang La Union. Coffee shop na may drive-thru, panis. Andito na tayo sa drive-thru. Eh, ang sarap naman ng kape. Dito nyo nga pala sasabihin ang inyong order. Pero bago nyo sabihin ang inyong order, ay mamimili muna kayo ng kape at flavor na gusto nyo. Meron sila small, medium, large. Pero alam kong pipiliin nyo, signature beverage cafe. Grand opening nga pala ngayon ng Boss Coffee. Tignan ninyo, ang ganda ng facade ng Boss Coffee, oh. Tara, pasok tayo sa loob. Ayun yung pare, ayun nagmimisa na nga pala. Ito naman ang kanilang mga staff. Ang saya nila, no? Ang ganda ng pagkaka-interior design ng Boss Coffee. Tara, kita sa taas. Marami pang pwesto ron. Ano, ang laki pa ng pwesto dito. Parang fast food. Sa mga rider o may meeting kayo, pwede kayo dito. Ito nga palang team behind motorcycle. Ang saya-saya na kasama, no?
Alright, thank you very much, Boss Coffee. Maraming maraming salamat po sa opportunity. And thank you syempre, uh, Behind Motorcycle, syempre S one. Thank you everyone. We ride S one. Ah! <laughs>
Tara, akyat tayo sa taas. Ipapakita ko lang sa inyo ang loob ng kwarto. Buksan lang natin yung ilaw. Eh ano, napakaluwag naman pala ng kwarto na to eh. Kasya, kasyang walong tao. Marami pang kwarto yan. Napasukin natin yung banyo, tara. Yan, malinis, maaliwalas. Ayan, may T V para kung naboboring kayo, pwede kayong manood. May refrigerator, ayan, may aircon, may, may saksakan. Alright, yan lang naman muna.
Alright, thank you very much R R J G's Transient House. Hanggang sa susunod muli. Bye-bye.
Hello! <laughs> Guys, uwi na kami. Ride safe, papunta Metro Manila.
Hey! <laughs>